Okay.
Good morning, good morning mga kabugsi. Wala na tayong intro-intro at wala na tayong outro-outro. Ngayon po ay pupunta po ako doon sa aking anak na gusto ipakita sa akin yung first time na apo ko kay Aaron sa unang asawa. So, excited. Ganito pala maging lolo na. Excited na excited na makita yung apo na siyempre, galing sa anak mo. Ito, nandito ngayon ako sa Monte Park. Hindi ko sila matawagan kanina pa, so mag-ikot na lang tayo rito. So, surpresahin na lang natin sila kasi ano sabi lang nila, malapit sila doon sa biyanan ko, kay Berto. Pagtatanong lang natin siya doon. So, surpresahin na lang natin siya. Kung nandoon walang trabaho si Aaron, surpresahin na lang natin siya. Yan. Yan. Nandito tayo ngayon sa paikot na sa Monte Park. Iikot na tayo ron papunta sa ano. Medyo malayo pa dito. Pwede mag shortcut kaso one way lang kasi yung ano, ikutan papunta doon sa biyenan ko. Sarap, ganito palang feeling guy, mga kabogsi. Pagka oh, ito pala ang feeling na maging lolo. Oh, come on. Ayan ah. Ciudad de Cavite, bienvenido. Ayan. Ayan. Yun. Nakauwi na tayo mga kabogsi. Pag-uwi ko galing doon sa PM, nandito na pala sila nag-aabang sa akin. Nagpunta pala sila ng center. Dinala yung bata. First check-up. Parang maganda ang kalagayan. Tulog na tulog yung bata. Kaya tuwan-tuwa naman ako, ang bigat.
3.1 kilos ang timbang. So, mabigat na rin. Kasi yung gatas niya, yung ginatas din ng mga kapatid ni Aaron, sila Arvin, Allen, JR, at saka si Archie, Nesto Jen. So, pare-pares lang sila ng gatas. Yun, na-surprise ako. Akong na-surprise kasi nagantay ako dun sa Monte Park. Pumunta pa ako ng bahay nila. Wala sila doon. Nagpunta pa ako ng Soriano doon sa tinitira ng mama niya. Wala rin doon. Kaya nag-decide na akong umuwi. Eh pagdating ko rito, diretso na sila palang pumunta roon sa pinipilahan namin ng sidecar. Doon na kami nagkita-kita. Yun, pinakarga sa akin yung bata. Yun, parang isang minuto, ngalay na rin kaagad yung kamay ko. So medyo mabigat. Ang pangalan niya pala ay Aliyah Martinez. Yun. Yun ang unang apo ko sa unang asawa ko. So, maganda. Balbon. Parang pinagli sa balot. Balbon siya. Yun. Ang sarap ng feeling, guys. Napaka sarap maging lolo na. Ay talagang matanda na eh. Senior na rin ako sa October na to. 60 na ako. So, yun lang mga kabogsi. Ilalagay ko na lang dyan yung picture. Pero yung bata hindi ko masyado nakunan. Kasi karga ko nga.
Labo mata niya, akala mo ba? Wala ka labo.
Alam mo, ano yan? Ganun pala ang feeling talaga ng yun lang mga kabogsi. Sana nagustuhan nyo yung video. Huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share sa mga kasama nyo, mga pamilya. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Hanggang dito na lang po mga kabogsi. Bye-bye.